Aktres na si Erich Gonzales, napabalitang isinapubliko na ang naging bunga ng ugnayan nila noon ng direktor na si Paul Soriano. Trending topic na pinag-uusapan ngayon ng mga netizens ang tungkol sa katotohanan ng kontrobersya noon sa pagitan ng aktres na si Erich Gonzales at ng direktor na si Paul Soriano, matapos maungkat ang issue dahil sa napabalitang nagkaroon daw pala ng bunga ang kanilang naging relasyon noon. Matatandaan na umani ng samut-saring reaksyon ang pagkakalink nina Erich at Paul sa isa't isa dahil 2 taon ang kasal noon ang direktor sa aktres na si Toni Gonzaga, bagay na nagdulot daw ng stress at problema sa married life nilang dalawa, na muntik pa raw maging dahilan ng kanilang paghihiwalay noon. Hanggang ngayon ay hindi naging kumbinsido ang publiko sa pagdidenay noon ng magkabilang kampo tungkol sa nasabing issue, dahil sa ilang mga larawan na tila pruweba raw sa totoong namagitan noon kina Erich at Paul, lalo na ngayon na pinagpipiestahan sa buong social media ang tungkol sa love child daw ng dalawa. Ayon sa mga kumakalat na balita, ay itinago lang daw ito noon ng dalawa upang hindi maging dahilan ng mas malaking kontrobersya, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay napilitang isapubliko raw kamakailan ni Erich ang tungkol sa anak nila ni Paul, sa pag-asang kikilalanin daw ng direktor ang naging bunga ng ugnayan nila noon ng aktres. Anong masasabi mo sa balitang ito? E-comment lang ang iyong opinion o reaksyon, at huwag kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa panonood.